Aries, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Aries, sa two-digit number ay number thirteen at number eleven, at sa three-digit number ay number two, number four at number one, at sa lotto ay number twenty-two, number sixteen, number eighteen, number thirty-one, number two at number thirty-four, na gabay ng kapalaran. Taurus, Aries, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Taurus, sa two-digit number games ay number seventeen at number eleven, at sa three-digit number game ay number one, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-one, number sixteen, number thirty-seven, number forty-two, number two at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Gemini, sa two-digit number ay number eighteen at number fifteen, at sa three-digit number ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-nine, number fifteen, number forty, number thirty-two, number twenty-four at number five, na gabay ng kapalaran. Cancer, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Cancer, sa two-digit number ay number ten at number fourteen, at sa three-digit number ay number three, number four at number six, at sa lotto ay number twenty-six, number eleven, number eighteen, number thirty-one, number forty-five at number two, na gabay ng kapalaran. Leo, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Leo, sa two-digit number game ay number nine at number fifteen, at sa three-digit number game ay number five, number one at number four, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirteen, number thirty-two, number six, number twenty-five at number forty, na gabay ng kapalaran. Virgo, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Virgo, sa two-digit number ay number fifteen at number seven, at sa three-digit number game ay number two, number five at number one, at sa lotto ay number thirty-three, number fourteen, number forty-two, number six, number seventeen at number thirty, na gabay ng kapalaran. Libra, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Libra, sa two-digit number games ay number ten at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number eleven, number thirty-six, number thirty, number eight at number forty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Scorpio, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number ay number one, number two at number four, at sa lotto ay number twenty-two, number eighteen, number thirty-nine, number forty-three, number ten at number twenty-five, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Sagittarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-one, number eight, number twenty-seven, number thirty, number forty-two at number thirteen, na gabay ng kapalaran. Capricorn, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Capricorn, sa two-digit number games ay number nineteen at number ten, at sa three-digit number ay number six, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number thirty-two, number nine, number forty at number two, na gabay ng kapalaran. Aquarius, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Aquarius, sa two-digit number games ay number eleven at number fourteen, at sa three-digit number ay number six, number two at number four, at sa lotto ay number twenty-three, number eighteen, number six, number forty, number twenty-nine at number thirty-three, na gabay ng kapalaran. Pisces, bakit ka natatakot sa resulta ng iyong ginawang pagtatapat ng pag-ibig? Huwag ganoon dahil ang pag-ibig, pag hindi ka tunay na paliligayahin ay kusang maghahanap yan ng tunay na kabiyak ng iyong puso. Kung walang naging pag-iibigan, ay okay lang dahil hindi para sa iyo ang mamahalin. Pisces, sa two-digit number games ay number nineteen at number three, at sa three-digit number ay number three, number two at number six, at sa lotto ay number nineteen, number twenty-four, number thirty-one, number six, number twenty at number forty-one, na gabay ng kapalaran.